Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region, sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi. At sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. At ito din yung another topic natin ngayon dahil hindi lang pala isa ang nasa death row ngayon nung may nahatulan ng pugot ulo na isang Pinoy doon sa Saudi Arabia noong Oktubre 5. Eh, nung Sabado lang, no? Eh, mayroon pa palang siyam katao ang nasa death row ngayon. So, yun ang pag-uusapan natin. At big love shoutout sa aking mga kapwa OFWs. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So dito natin ngayon ipaghambing si Pangulong Duterte or dating Pangulong Rodrigo Duterte at si Bongbong Marcos or si PBBM. Bakit? Di ba nabalita natin kanina nga according sa Kuwait City News na noong petsa 5 ng Oktubre, habang nagkakasiyahan ang mga Pilipino, <laughs> yung mga putang ina ng mga kawatan sa gobyerno, lalo na ating putang inang Pangulo, ay meron palang isa na Pilipino ang nahatulan ng kamatayan sa Saudi Arabia. So sabi dito sa balita ng Brigada News ay ngayon lang to, October 8, no? In-execute umano ang isang Pilipino sa Saudi Arabia dahil sa kasong pagpatay. Kinumpirma ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega ang pag-execute sa isa nating kababayan dahil di umano'y pagpatay sa isang Saudi national dahil sa pera daw ang dahilan. Sabi ni De Vega, sinubukan daw nilang umapila sa pamamagitan ng iba't ibang paraan gaya ng sa ito, gaya ng saan ba ito? Sa pamamagitan ng iba't ibang paraan gaya ng Presidential Letter of Appeal at pag-alok ng blood money, pero di raw ito tinanggap ng pamilya ng namatay. Kinumpirma rin ng Philippine Embassy sa Riyadh na hindi sila na-notify bago ang execution. We, imposible. Dahil ako mismo mayroon akong kaibigan dati na na-execute sa Jeddah sa kasong droga na mag-asawa.
Kasama ko sa bahay ang misis. Kasi yung best friend ko yung babae, tapos yung mister niya, pinsan niya yung na-execute doon. Di ko na lang sasabihin kung sino at kung ano yung kanilang tribo, no? So, alam, mga imposibleng hindi alam, mga lalabs, mga bayots, no? Na hindi pinaalam sa kanila ang hindi pinaalam sa Philippine Embassy sa Riyadh na bago ito ipaalam sa kanila bago ito pugutan ng ulo. Imposible. Anila una nang nagpadala ng liham daw si Pangulong Bongbong Marcos sa KSA government. Nagpadala ng liham lang. So, pero hindi daw ito kinilala ng pamilya ng biktima. Tuloy-tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng embassy para ito may siyam na ano pa, no? Siyam pang ibang nakapila sa death row. See? So matatandaan natin, mga lalabs, mga vayots, under Duterte administration, meron mga kababayan nating OFWs dito sa Middle East din, sa saan ba ito? Sa Bahrain, sa UAE at sa Saudi Arabia. Nabibitay na sana pero naisalba pa ni Pangulong Duterte ang kanilang buhay at nakauwi sila ng buhay sa Pilipinas, sa kanilang pamilya. So, under former President Rodrigo Duterte, there are 3 OFWs were saved from death row and were sent home alive. That is how FPRRD fought for every OFW who are our living heroes. Ito yung sabi ng Pilipinas nating mahal. Ayon dito sa kanilang post, our remittances from around the world helps fuel the economy of the Philippines. Correct. Tapos kami pang mga OFWs ang walang maayos na programa para sa amin. Tapos sabi pa dito, under Bongbong Marcos, bahala kayo sa buhay ninyo. Busy ang DFA sa Alice Guo spy case ni Senator Risa Hontiveros.
So ito yung tatlo katao na hindi pinabayaan ni Tatay Digong nung siya po ay naging presidente. Pinaglaban po siya ni Pangulong Duterte noon, sila na hindi po mamatay. At umalis sila ng Pilipinas na buhay, nakabalik po sila ng Pilipinas, nakauwi ng buhay. Samantalang si Bongbong Marcos kanina doon sa PTV4, masaya si Bongbong Marcos at si Liza nakipag-usap doon sa mga OFW sa Laos. Saan ba yung Laos? Cambodia ba yun? Samantala, <laughs> OFW doon sa Saudi Arabia, hinayaan niyang mamatay. Nagpadala lang siya ng sulat. At hindi talaga siya nagpursige, mga lalabs, mga bayots, no, na tawag dito, gawan ng paraan para hindi ma-execute si kabayan doon sa Saudi Arabia. Buti pa si Gloria Arroyo noon. Oo, merong namatay yata din doon under Gloria Arroyo administration, pero meron din siya na ano, naisalba na OFW mula sa death row sa Saudi Arabia. Andun ako noon eh. Lagi ako nakasubaybay dati sa Arab News. Kasi hindi ko man pwede basahin lahat yung Saudi Gazette News na yun. Eh, puro Arabic ang nakasulat at malalalim yun. Mabasa ko pero hindi ko maintindihan yung maana or yung meaning ng iba. Malalim. So doon ako sa Arab News dahil English. So yun. Samantala ngayon, may iba tayong kababayan na nahuli. O, hindi nahuli, napatay. So sabi pa dito ng FPRRD, page yata ito, for every OFW, he loved the OFWs most and championed their rights. Under his administration, the Department of Migrant Workers was established. He stood up for them. He elevated them to the stature of modern-day heroes because they really are. For OFWs all over the world, former President Rodrigo Duterte will forever be a hero. Pero ngayon, pagdating kay Bongbong Marcos, wala. Talagang pinabayaan po, mga lalabs, mga bayot. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta siya yun. Masaya andun, nag-travel, nakipag-chikahan sa mga OFWs doon sa Laos.
Kapag kayo magkaroon ng problema, hindi kayo niya matutulungan. Bahala kayo sa buhay nyo. Nang uuto lang talaga si Bongbong Marcos. Kaya wake up, mga kababayan. May siyam pa na nasa death row, ha. Bantayan natin to, baka lahat ng siyam na to ay talagang uuwi itong nakakabaong sa Pilipinas dahil ang ating presidente, ang ating DFA secretary, busy, di umano kay Alice Guo, pagiging spy, pagiging kung ano-ano pa, mga kaikikan. At busy si Bongbong Marcos sa kanyang mga travels at mga parties, singhot, inom. Yon. Tapos utuin lang tayo mga OFWs. Dito natin makikita kung gaano talaga or kung ano ang ipinagkaiba ni BBM pagmamahal sa OFWs or sa sambayanang Pilipino between Pangulong Duterte. Malaki talaga ang kaibahan, mga lalabs, mga bayots. Nakakaawa ang mga OFW sa ibang bansa. No, kahit ano pa man ang problema ni Kabayan doon, kung bakit niya napatay, hindi iyon niya magawa kung hindi talaga siya nagtitrigger, no? Wala. OFWs dito kami sa Middle East. Hanggang kaila ko, hanggang may haba pa ang pasensya mo, hahabaan mo yun para hindi ka lang mapahamak. Talaga sigurong nasagad si Kabayan. Kaya nagawa niya yun. Dahil alam ko naman yun, eh, sa tagal ko sa Saudi Arabia, kung pag-uugali nila doon eh. Kahit dito, lahat Middle East, iisa lang yan sila ng pag-uugali. So yun, ang saklap lang dahil ang ating gobyerno, inutil. Ngayon, wala talaga, walang silbi, walang kwenta, balasubas.